Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngayon sa guming probinsya ating ay ang sakal pagitan nito. Irayan ang okas hari raya Idul Hadar. Ah, bagu panglas api raya ini ada keserahan po. mga abado. Dito po oh, kami ano, ngayon, na busy busy pa sa paghahanda para sa bukas kasi may celebration sa Masjid pero langgal po yung masjid Ay, mati yung pa yung pagkani. sa Yan po. An, busy -bus sa paggawa ng mga handaan para bukas. Yan mga kautak. Wala muna tayo ngayon. Ano sa mo eh? tungkol sa mga utak si hari raya natin ngayon bukas so mga kautak ngayon po gabi ng takbil so sa amin tatayo ngayon ng masjid o kaya langgal may kalayuan lang papunta dito pero magmumutol na lang tayo para Ipo mga kautak. Kapit mata po tayo mga kautak sa masjid o kaya langgal. nag-uumpisa na po mga gautak yung pagtakbir namin yan naririnig nyo na po sige po wala mo na tayong gasalita kasi pasok na tayo sa masjid <tong>

okay Hello,